Ayan guys. Ang dami. Nasunog na ang sinaing guys. Ayan. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel guys, Orang TV Mix Vlog. Tayo po ay bibili ng gulay. Tignan natin kung may gulay pa guys.
Okay.
Ay, marami pa dito. Ayan guys, maganda na ang panahon. Wala nang ulan. Wala na pong ulan. Sana tuloy-tuloy na iyan. Nang tayo ay makatuyo na ng sinampay. Yung mamaya pala ilabas ko. Hindi ko muna ilalabas hanggat hindi ko pa na. <coughs> Saan galing ang siksing ito? Ah. <laughs> Ayan guys. Ay, baha pa din. Ayan tayo, bibili tayo guys ng gulay. Yan, baha. Buti dito may daanan na. May hallway dito na. May tapakan. Uy, may music. Guys, may music. Bibili akong gulay. Kaso may music. Kapag vlog pa talaga. <laughs> Uy, daming papaya dun, oh, lalaki oh. Ayan guys, tayo punta din. Ingat tayo sa daan guys kasi oh, grabing putik. Ah, wait lang po. May music. Ganda no, parang may kurtina guys oh. Ay, nako. Ay, kainit. Guys, ang init na guys. Makakatuyo na tayo ng sinampay. Nakabili na ako ng gulay. Laing. Ginataang laing guys ay nabili ko. Halagang 50. 50 pesos. Mas tipid to kaysa bibili ka pa ng mga rekado. Diba? Ba't walang tinda? <laughs> Walang tinda. Ano, mabakal ka ki gulay? Laing. Magbakal ka na ta masiram. Iyo. <laughs> Ay, ang manok. Ang daming manok. Hala. Ayan guys, ang daming sisiw. Daming luya ditong tanim.
Nakita pang manok. <laughs> Ayan, guys. Hindi na ako nakapag-video sa bili ng gulay kasi nga, ang lakas ng music. Pa tayo makopyright, guys. Sayang naman ang ating pag-video-video na yan. Diba? Ayan, dito na tayo sa amin. Ayan, mainit na. Ilabas ko na yung sinampay kasi mainit na. Hello, Ming Ming! Hello! Halika na, Ming. Kain na ikaw. Ulam na natin ito mamaya. Ayan, guys. Andito na kami. Naghuhugasan ng pinggan. Ilalabas ko na yung mga sinampay. Ay, naku. Ayan. Ay, grabe init naman ngayon. Hello! <laughs> Hello, baby! Lagi nakasalubong yan si Bobo. Ah, si Oreo. Ah, wait lang, guys. Ayan, guys. Salamat po. Ayan, pinakain ko yung aking aso. Pasensya na kayo. Natagalan ako. Ayan. <laughs> Ay, nagutom. Napagod si Ate Orang, guys. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Nakabili na tayong gulay. Ayan, ayan si baby ko. Masipag yan. Parang, kanino kaya ito soft drinks? Pwede ka makainom na rin. <laughs> Galing kasi ako, guys, sa labas. Ang init.
Ala, ininom mo, ma?
Kanino to?
Ininom mo?
Oo.
Malinis yan.
<laughs> Walang yung bata ito. Akala ko madumi. Soft drinks muna tayo, guys. Ayan. Ha? Napagod ako kasi ang init. Galing dun sa labasan. Bumili akong gulay. Ang nabili ko ay laing, di ba? Laing na masarap na ginataan. Ayan. Dalawang balot na, guys, binili ko para hanggang mamayang hapon na yun. Matipid lang kami kumain. Marami pong salamat, guys. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Ingat po tayo lagi. Bye.